Kahit na anong version mo, kahit na anong bigat ng dinadala mo, kaya kang mahalin ng buong buo kung na kung paano ka magmahal.
Mhm. Mhm.
Huwag kang matatakot na gumawa ng desisyon. Basta alam mong hindi mo pagsisisihan. Kasi kapag galing talaga sa'yo, hindi at hindi sa ibang tao, alam mo na kung ano mang mangyari, basta sa'yo yun, wala kang pagsisisihan.
Mhm. Mhm. Mula sa pagkanta mo ng Paghilom, nabanggit mo kanina yung bubog at nabanggit, at nabanggit mo rin na ito ay may koneksyon doon sa buhay pag-ibig mo. Paano ba magmahal ang isang Sherlyn? At ano ang naging dahilan upang ito'y mag-iwan ng bubog sa puso mo?
Paano magmahal si Lynn? Ah, sobra din po kasi ako magmahal.
Mm-hmm.
Sobra akong magmahal to the point na sobra din ako masaktan. So, itong kantang to, ah, sumasalamin siya sa kung ano yung sakit na yon na nadulot din naman ng pagmamahal. So, dun ko po siya hinugot.
Mm. Okay, kung, kung tama akong pagkakaunawa ko, ngayon ba ay nasa proseso ka ngayon na humihilom ka pero may konting kirot pa sa puso mo?
Ah, opo. Ako kasi yung tipo na hindi ako mabilis makalimot, hindi rin ako mabilis makamove on.
Mm.
So, ah, yung proseso ko ng paghilom is hindi rin mabilis.
Mm. Diretsahang tanong, simula na nagmahal ka, maganda ang konsepto mo ng pagmamahal. Noong nasaktan ka dahil dito, nabago na ba ang konsepto mo sa salitang pag-ibig?
Nabago siya.
Mm-hmm.
In a sense po na mas tumapang akong magmahal dahil alam ko na kung saan ako nagkulang sa sarili ko.
Mm-hmm.
So dito, sa, sa version ko ngayon, mas matalino na ako at mas matapang magmahal.
Mm-hmm. Okay, pinag-uusapan mo yung matapang na ako. Ano ang nais mong sabihin kung kaharap mo ang labing limang taong gulang na Sherlyn? Ano ang nais mong sabihin sa batang yun?
Ah, na huwag kang matatakot na magkamali. Huwag ka rin matatakot na maging too much. Kasi darating yung time na makaka, maka, makikilala mo yung taong kahit na anong version mo, kahit na anong bigat ng dinadala mo, kaya kang mahalin ng buong buo kung na kung paano ka magmahal.
Mm-hmm. Mm-hmm. Kanina, Sherlyn, babalikan ko na ikaw sinabi mo na lahat gagawin mo. Masunod lamang yung kung ano yung gusto ng sarili mo. Ikaw ba dumating ka sa punto ng buhay mo na na-realize mo na kailangan mo din humingi ng tawag sa, ng tawad sa mga magulang mo?
Opo, opo naman po.
Mm-hmm.
Palagi naman po. Lagi ko ding bit-bit yung mga pangaral at kumbaga yung mga lessons din po na natutunan ko sa dating ako.
Yan po.
Mm. Ano, ano yung pangaral ng iyong nanay? Balikan mo natin yung sa nanay mo. Anong pangaral ng nanay mo na dinadala mo ngayon, na ina-apply mo sa sarili mo ngayon habang nasa proseso ka rin ng paghilom?
Ah, isa po sa bitbit ko ay yung huwag makakalimot na, na magpasalamat talaga parati sa kung ano mang, nang, kahit anong nangyayari, kahit anong hirap, anong bigat, laging magpapasalamat sa mga biyaya na meron.
Mm-hmm.
Kasi hanggat humihinga ako, sobrang biyaya na po kasi nun.
Mm-hmm.
So, yun po na hanggat humihinga ako, tuloy lang. Yun po.
Mm. Ano yung tumatak na pangaral ng tatay mo na dala-dala mo sa paglaban mo ngayon, sa pagtupad ng pangarap mo?
Huwag kang matatakot na gumawa ng desisyon. Basta alam mong hindi mo pagsisisihan. Kasi kapag galing talaga sa'yo, hindi, at hindi sa ibang tao, alam mo na kung ano mang mangyari, basta sa'yo yun, wala ka pagsisisihan eh.
Mm. Mm.
So, palag, ano po kasi, ah, yung relasyon namin ng tatay ko, hindi siya yung parang princess and ano. Ako po, pinalaki niya po ako na hindi prinsesa, kundi a fighter talaga.
Mm-hmm.
So, na, ah, na, na-train po ako na kahit anong dapa, bangon, tapos, ah, kumbaga yung tibay ng loob, talagang na-build siya.
Mm-hmm.
So, yun po, ah, lagi kong, lag-, lagi akong nandun sa punto na, na hindi ako titigil na hindi maabot yung gusto ko kasi yun yung gusto makita ng tatay ko.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, parang china-challenge niya ako sa bagay na yun. At hanggang ngayon, yun yung bitbit ko.
Mm-hmm. Mm. Kumbaga, no, kung hindi ako nagkakamali, no, binuhay ka ng tatay mo, o minulat ka ng tatay mo sa realidad ng buhay.
Ah, totoo.
No? Hindi ka binuhay at sinanay sa isang idea na bilang babae, ganito dapat ang magiging sitwasyon mo sa lipunan, sa mundo.
Ah,
Dapat ito ka dahil ito yung maging, ito yung pagdaraanan mo mga pagsubok sa buhay.
ah, totoo.
Di ba? Sherlyn, ano pa ang pangarap ng isang Sherlyn pagdating sa mundo ng musika?
Gusto kong makapaglabas ng album na sumasalamin sa bawat transition ng buhay ko.
Mm-hmm.
Hindi man yung kasing dami ng kay Taylor Swift, pero yung masasabi ko sa sarili kong naikwento ko na lahat ng gusto kong mailabas. Kasi naniniwala ako na yung, yung pinagdaanan ko at yung mga lessons na meron ako ngayon, may nangangailangan yan. Darating, darating at darating talaga na may, may mga taong nangangailangan ng wisdom ko na alam kong pag napakinggan nila yung mga awitin ko, yung nabigay nun sa sarili ko, yun yung gusto ko din maibigay sa kanila.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So yun yung pangarap ko talaga sa musika ko na hindi man mabilis yung pagsikat, pero hindi rin agad-agad titigil. Kumbaga, in the long run po.
Mm-hmm.
So, yun.
Okay, Sherlyn, bilang isang musikera, no, gaano kahalaga Na magkaroon ka ng isang kaaya-ayang panlabas na kaanyuan?
Hmm. Sa mundo po kasi natin ngayon talagang puro camera na, eh, 'di ba po, puro social media na.
<chuckles> Ah.
So, tingin ko naman po, ah, maganda na magkaroon ng maayos na na presensya dahil haharap ka sa maraming tao.
Sherlyn, babalikan ko. Yung kabiguan mo sa buhay pag-ibig mo, yung taong ba yun na nakasakit sa puso mo, napatawad mo?
Hmm. Tingin ko naman po napatawad ko na. Pero andun po ako sa punto na hindi siya fully patawad kung hindi ko na hindi ko nakita yung pagbabago.
Mm.
Kasi ang naniniwala po ako na ang totoong ang na ang totoong apology ay change behavior.
Mm.
So, kapag nakita ko po na nabago niya na yung bagay na nakasakit, tingin ko yun na po yung totoong apology. Oo.
Sherlyn, naniniwala ka ba na ang pagpapatawad sa taong nakasakit sa damdamin mo ay kailangan humingi ng personal na pagpa-, humingi ng tawad sa'yo?
Dati ganun po yung ano ko, yung paniniwala ko na hindi, di ko 'to bibitawan hangga't di 'to nanghihingi ng tawad.
Mm.
Pero sa punto ko po ngayon, sa edad ko na rin po ngayon, na-realize ko na hindi hindi mo siya dapat hintayin. Bagkus yun po ay dapat mong sa'yo manggaling. Ikaw na yung magbigay sa sarili mo.
Mm-hmm.
Kasi sa way din po ng pagpapalaya eh, sa sarili mo. Kasi, ah, kumbaga, every year nagbabago ka eh. So, ma- mahirap magbago, mahirap mag-level up kung kung di ka rin nagle-let go. Pero hindi rin po siya yung agad-agad na pag sinabi sa'yo, kailangan mo nang magpatawad, kailangan nakalimot ka na, is isang instant, wala na. Ano po siya, proseso talaga. Kumbaga, iba-iba rin po tayo ng pacing, iba-iba tayo ng timing, di ba? So, yun po.
Okay. Pinag-uusapan natin yung pagpapatawad. Kung patatawarin mo ang sarili mo, anong kasalanan mo sa sarili mo ang nais mong patawarin?
Yung, yung tingin, yung, yung version ko na tingin ko ano ko, worthless or di ako kamahal-mahal. Yun.
Mm-hmm.
Kasi too much ako. Yun. <laughs> Oo. Yun. <laughs> Yun yung gusto kong patawarin sa sarili ko na pinaniwalaan ko before.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kasi ngayon talagang iba na po yung paniniwala ko talaga sa ganyan. Yun.
Okay, Sherlyn, nasa proseso ka ng paghilom. Pero ito, tatanungin kita, nakikita mo ba ang sarili mo na nagmamahal kang muli?
Ah, oo naman po. Opo. Nakikita ko yung sarili ko na mas matapang nang magmahal, tsaka mas matapang na din magbigay ng pagmamahal, mag-receive din ng pagmamahal.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yun po.
Okay, mga Kapilipino, pinag-uusapan natin yung pagmamahal. Ito, tanong ko sa iyo, sino ang idolo mo na pinakamamahal mo pagdating sa kantahan?
Sa kantahan. International po, local? Local. Local. Sa local, mm, Moira Dela Torre, talaga.
Mm.
'Pag
Anong meron si Moira Dela Torre? Bakit mo siya?
Sa kabila kasi nung mga issues niya, 'pag pinapakinggan ko yung mga kanta niya, sumasalamin kasi sa pinagdaanan niya, eh. So, isa po yun sa gusto kong mailagay sa aking pagsusulat talaga na 'pag naglabas ako ng mga awitin, kinukwento mo ng raw na yu yung yung napagdaanan mo at naramdaman mo.
Mm. Mm. Mm.
Kasi kung sa akin nga pinakinggan ko yung kanta niya talagang naramdaman ko talagang, ah, kumbaga tingin ko nandun ako sa scene na yun. So, yu is isa siya sa talagang tinitingala ko pagdating sa musika talaga.
Mm.
Mm.
Okay, Sherlyn, bilang nagsusulat ka ng sarili mong musika, kung gagawang libro ang buhay mo, anong kwento ng buhay mo ang nais mo hindi isama sa kwento ng libro?
Hmm, hindi isama. Wala po. Isasama ko lahat.
Mm-hmm.
Kasi hindi buo yung libro kung wala hindi nakukulang, eh.
Mm.
So, tingin ko 'pag dumating na ako sa punto na yun na gusto ko ng gumawa ng libro para sa ano yung buhay ko, lahat ilalagay ko.
Mm.
Mm.
Kailan ka nagiging masaya?
Tingin ko po 'pag 'pag ano, 'pag masaya, ah, 'pag mag-isa ako. Tapos warm lang, warm lang po yung yung environment, kasama ko yung pusa ko, tsaka yung, ah, partner ko po.
Mm.
Tsaka kapag peaceful, 'pag may andun yung paborito kong pagkain, gano'n. Hmm.
Kailan ka naman nagiging malungkot?
Malungkot? 'Pag ano, 'pag nate-threaten po yung yung kagustuhan ko mag-express kapag medyo restricted na, dun dun ako nagiging malungkot kasi feeling ko, ah, kailangan ko ng kumawala.
Mm. Mm.
<chuckles> Gano'n po.
Sherlyn, patuloy kang dumaraan sa pagkadarapa ng buhay. Buhay pag-ibig, buhay, kwento ng sarili. Nakikita mo ba ang sarili mo na minsan sasabihin mo sa isang sulok, pagod na ako?
Ah, opo. Actually, maraming times.
Mm-hmm.
Maraming times na gano'n. Lalo na siyempre po, ah, madalas akong wala sa bahay, wala ako sa Calamba. So, maraming times na pagod na ako, ganyan. Pero wala, eh, ah, bangon lang talaga po, ah, patuloy na mag-show up kasi hindi rin naman po tumitigil aside sa hindi tumitigil ang problema, hindi rin naman po tumitigil ang blessings. So, tuloy lang ang buhay.
Mm-hmm.
Opo.
Sherlyn, sa lahat ng mga nanonood sa Kwentong Pilipino, Aside dito sa Paghilom, may mga kanta ba kaming aasahan mula sa'yo sa mga darating na mga araw, panahon?
Ah, opo. Meron, marami po. <laughs>
Okay. Abangan po natin yan mga Kapilipino dahil may mga bagong kantang ihahandog sa atin. Pero po, personal kong rekomendasyon, pakinggan po natin at panoorin ang kanyang original na composition na Paghilom. Napakaganda po. Lalo doon sa sinabi mo, no, na bubog, na akala mo okay ka, pero nandun pa rin pala sa puso mo.
Mm.
Di ba? Sherlyn, naniniwala ka din ba na ang pagtanggal ng bubog sa sarili natin, kailangan natin yung ibang tao?
Ah, naniniwala naman. Kasi hindi naman, kahit gaano ka kalakas, hindi mo kaya talaga na mag-isa. So, sana, sana po, bawat isa sa atin magkaroon ng, ng mga tao sa buhay natin na talagang sasamahan tayo. Kasi dun po talaga mas magiging bearable ang buhay. Dun ka mas magiging, kumbaga, bibigyan ka ng lakas para magpatuloy talaga.
Mm-hmm.
Opo.
Oh, ito, Sherlyn. Um, hy- hypothetical question lang, no? Um, kaharap mo ang Diyos bago ka niya papasukin sa kanyang kaharian. Ano ang nais mong sabihin sa kanya na karapat dapat kang isama niya sa kaharian niya?
Karapat dapat po akong makasama sa kaharian niyo dahil nagpakatotoo po ako sa, sa mundo ng tao.
Mm.
Hindi na alam ko po yung mga pagkakamali ko, alam ko din yung mga naitama ko na. So, alam ko po sa sarili ko na nagpakatotoo ako sa buhay ng, sa mundo ng tao.
Mm. Okay, bago ko ilatag sa iyo ang mga huling tanong ko para sa iyo, bibigyan kita ng pagkakataon na i-promote ang iyong mga social media account and isabay mo na rin yung mga kanta na nanalikha mo at saan sila mapapakinggan.
Ayan, so yan, muli po ako po si Lene Asuncion at sana po uh, suportahan niyo po ako sa aking mga social media platforms, uh, Lene Asuncion Official sa Facebook, uh, sa Spotify and sa Instagram, Lene Asuncion. At meron din po akong YouTube channel, uh, sana po uh, i-follow niyo po ang lahat ng ito para po mas magkaroon po tayo ng koneksyon at kumbaga po mas magkaroon po ako ng, ng espasyo para po maibahagi sa inyo mga awitin ko na darating. So, sana po suportahan niyo rin po ang mga darating kong mga gigs at mga darating ko pang mga awitin na sana mahintay niyo rin po para po magkita-kita po tayo soon sa mga events. Yan.
Okay. Maraming salamat, Sherlyn. No, ito tanong. Bilang nasa Kwentong Pilipino ka, ipinagmamalaki mo ba na ikaw ay isang Pilipino?
Opo, sobra, sobra po. Mm-mm.
Sa kabila ng mga pinagdadaanan at hindi magandang imahe natin bilang Pilipino, Nakikisimpatya ka ba doon sa sinasabi ng iba na mahirap mahalin ang Pilipinas?
Opo, totoo naman po. Totoo. Hindi dahil hindi worth it mahalin ang Pilipinas, kundi yung sistemang meron talaga tayo, doon mas, doon nabibigyang ano yung Pilipinas na mahirap siyang mahalin.
Hmm.
Pero kung titignan natin yung history talaga natin, sobrang daming biyaya at sobrang daming re- ano eh, ah, sobrang daming treasures na meron ng Pilipinas na kaya natin ipagmalaki talaga sa ibang ah, bansa. So,
Mhm. Okay, Sherlyn, bilang pagtatapos ng ating usapan ngayon, o ito, isang tanong. Ang isang Sherlyn ba handa nang abutin ang kumikinang na bituin ng pagiging sikat na mga awit ng Pilipinas?
Handang-handa na po.
Okay.
<laughs>
Maraming salamat, Sherlyn, sa pagkakataong ikaw makausap. Suportahan po natin ang kanyang kantang Paghilom. Napakaganda po ng kanyang kanta. Mga Kapilipino, hanggang dyan na lamang po ang aming panayam hanggang sa muling paglalahad ng mga kwentong Pilipino.
Laging handog, dahil yan ang tatak Pilipino.